Yan. Saglit lang po at meron tayong uh, lilinawin po mula kay Administrator Pablo Luis Azcona ng Sugar Regulatory Administration. Administrator, uh, magandang umaga po sa inyo. Hello, sir.
Yes, magandang umaga po, Sir Melo.
Opo, una na aming uh, kukumustahin yung uh, kalagayan po ng ating mga tubuhan. Ano po? Dahil meron tayong tinatawag na may peste na nananalasa po, yung red stripe soft scale insect, Administrator. Kumusta na po yon?
Yes po, uh, Sir Melo. Um, umumpisa po yung R S S I sa Negros po nung last March twenty twenty-five.
Opo.
And um, yung affected area po ngayon nasa almost two thousand three hundred hectares.
Na- naku, lumaki na ng lumaki. Ano po?
Yes po, sir.
Opo.
Yung last, yung last month po uh, na record natin is um, yung increase niya, niya sa area po nasa thirteen percent.
Opo.
Um, dati po, isang buwan from eighty-four hectares, tumaas tayo ng hanggang one thousand nine hundred. So sa ngayon po, medyo bumagal ng konti yung paglawak, but then lumalawak pa rin po.
Ay, nak Oho. Ano po nag uh, ano pong ginagawa na uh, mga paraan para mapuksa po itong peste na ito sa ating mga tubo?
Hello?
Opo, ano po ang mga ginagawang paraan po para ma, ma, masugpo po itong mga peste na ito sa tubo?
Yes, sir. Um, meron tayong ginawa po na interagency task force para dito. Uh, ito po ay yung mga members po nito is yung S R A, yung D A, yung Provincial Agri at other agencies pa po.
Mhm.
So yung, yung main effort po natin, aside from educating and training the farmers to identify yung pest early, um, yung ginagawa po natin is yung extensive na pag-spray po ng pesticide, insecticide.
Mhm. Mhm.
Especially po yung na-notice namin, yung paglawak nito ay nasa gilid po ng daan, yung gilid ng highways.
Opo.
Um, yun yung unang na-affect. And then, at the same time po, yung S R A, yung D A, at saka yung private uh, research groups po, um, we are breeding and uh, developing and breeding po yung natural pests for R S S I.
Oho. Oho.
Meron na pong na-identify na mga peste po, uh, other insects na kumakain nito.
Oho.
So ito po ngayon ay binibreed natin na yung ini- iniisip natin is um, i-let go natin ito po sa mga tubuhan para naturally po makontrol natin yung R S S I dahan-dahan po.
Mm. Opo, opo. So ano-ano mga lugar na po ang apektado dito, Administrator?
Um, yung coverage po nito covers already more than fifteen municipalities.
Mhm.
Um, umpisa po sa north of Negros hanggang sa south po, meron na tayong recorded cases hanggang Kabankalan po. And then sa Mabi, sa Oriental po, nasa Mabinay.
Nako, malo. Mhm.
And then sa Panay po, may dalawang municipalities din.
Mhm.
Um, yun yung lawak ng coverage po nito.
Opo, opo. Ngayon, uh, ang balita namin, mag-i-import tayo ng asukal. Isa po ba sa consideration yung nangyayaring uh, peste na yan, uh, kaya tayo mag-i-import o kaya ganito ang volume, four hundred twenty-four thousand metric tons daw po na ang ating uh, i-import, uh, Administrator?
Okay, yung peste po sir, hindi pa po natin na-consider yan.
Opo.
Um, yung state ng sugarcane po natin sa ngayon po ay actually maganda. Maganda sobra yung, yung tayo ng sugarcane compared to last year.
Mm-hmm.
Uh, last year po nag-increase yung production natin. Um, nasa almost two point one million tayo. Actually, yung last record namin is two point zero seven two million metric tons.
Opo. Opo.
Now, um, bakit po nag-i-import? Kasi ang dami nagtanong.
Opo, yun. Ano, para saan yun?
Yung raw sugar, yes, yung raw sugar stock po natin, which is brown sugar, um, we have uh, five hundred ninety thousand po in stock, no, metric tons.
Mm-hmm.
So ito po, sapat ito.
Mm-hmm.
Good, this is good until um, October fifteen po. Meron pa, sa October fifteen, meron pa tayong dalawang buwang buffer stock. So wala tayong problema talaga sa stock sa raw sugar.
Aha.
Um, subalit yung refined sugar po natin ay nasa, nasa three hundred ten thousand metric tons yung stock po. Yung konsumo po natin dito is about eighty-four thousand a month.
Opo, opo.
So yung harvest season natin umpisa ng October.
Mm-hmm.
And uh, if hindi tayo po mag-import ng refined sugar, um, magiging critical po yung stock levels natin sometime uh, before milling season.
Opo. Mm-hmm.
And yung mga refiners po natin, kinausap natin kailan sila pwedeng mag-supply ng local refined. And uh, yung sinasabi po nila, um, earliest po na pwede silang mag-refine is December, middle of December towards end of December. So dun lumabas po yun na talagang kailangan na natin mag-angkat.
Opo. Opo. So ito pala ito, refined sugar for domestic consumption saka buffer stock pala, ano, Administrator. Opo.
Yes po, Sir Melo. And then uh, we have to remember po, um, kailangan po tayo ng premium refined, which is yung ginagamit po ng beverage makers.
Mm-hmm. Okay. Opo, opo.
And uh, sa ngayon po, yung stock levels natin ng premium refined po ay mababa na po.
Opo. Opo, sige po. Administrator, salamat po sa panahon at sa paliwanag. Magandang umaga po sa inyo.
No problem, Sir Melo. Mabuhay po kayo.
Uh, si Administrator uh, Pablo Luis Azcona ng uh, Nation, uh, ng Sugar Regulatory Administration. Oras, alas sais singkwenta y sais na po ng umaga.
Melo del Prado sa Super Radyo D Z B B.